Hey guys, good morning sa inyo lahat. Ang daming cactus dito. Bubuting. Ang ganda ng panahon ngayong umaga dito sa trail. Naglalakad kami. Ayan. Tingin tayo dito, Marley. So, ang daming isda dyan eh. Dahil lumilipad na long tail birds. Oh. So yan, dito, ang ganda maglakad dito. Kasi ganda ng view. Katabi mo yung dagat. Diba? Ganda ng panahon ngayon. Kahapon sobrang lakas ng araw, anong hangin. Ang ganda sa baba, oh. Ang ganda mag-fishing. Magsa-summer na, time to fishing na. Yan. Kakain ng sariwa na isda. Tapos may cruise ship dun sa kabila, sa dockyard. Dalawang cruise ship. Nagsipatayan na itong mga bushes dito, mga puno. Woohoo! Ang ganda oh. Medyo low tide siya. Morning. Medyo low tide ngayon. Yan doon oh. May mga maganda ng kulay, mga bahay oh. Dali, Maria, ikuhan ko yung dockyard. Ay, yung cruise ship. Sa dockyard. So yan guys, may cruise ship doon dalawa. Nag-start na sila papunta dito sa islands. Kasi pa-summer na. Oh, ganda dun oh. Hello, Mari, hello, Mari, wait, Mari, wait. May boat doon.
Yan, puro dagat kikita mo dito. Dagat, tapos mga boat, cruise ship, tapos mag fishing, ganyan. Ganyan lang ang gawain dito sa islands. Tapos dito lakad ng aso. Dito sa may trail, yung lumang <clears throat> dinadaanan daanan noon ng tren. Di ba ang ganda ng kwan niya, da <clears throat> daanan niya kasi sa gilid. Hmm? Yeah. May naiwan pala chimney. May nakatayong bahay na luma. Yun, ang ganda dito. Doon tayo sa baba, daan sa baba, Marley. Kita niyo yung view. Diretso tayo dito. Halika na. Yan. Paikot-ikot ko lang dito sa sa islands. Puro lang tubig makikita mo paikot. Paikutan siya ng dagat. Ito dating dinadaan ng tren. Tingnan mo yung hinati nila noon ano. Hmm. Unang panahon. Ah, hinati nila yung tungkod, oh. Pinakabato. Para makadaan lang yung tren. Grabe ang trabaho nila noon. Ang unang panahon. Oh, hinati nila yung pinakabundok na bato. Minumano kaya nila to noon? Kasi nakita ko dun sa lumang kwan dito sa magasin. Parang mano-mano may mga hawak silang mga kwan eh. Mga, yung mga axe at saka yung mga pangkwan sa mga bato eh. Parang wala akong nakitang machine eh. Ibig sabihin, mano-mano talaga. Na hinati nila to, no. Ba, ito yung view, ang ganda. Lilim pa. So yun lang guys, video for today. Thank you for watching. Ikot kayo sa Bermuda. Bye for now.